Hi guys! Magluto tayo ng tinola. So, ito po yung mga ingredients. Chicken, ginger, onion, garlic, and yung sayote, at saka yung dahon ng sili. So, first, gisa natin ang ating bawang at sibuyas. And then yung luya. So, i-toast lang natin siya until na magkaroon ng smell. After that, igisa na natin ang ating chicken. So, I use uh, leg and thigh and wings. I think it's around two hundred kilograms. Then after that, ilagay na natin ang ating chicken cubes na pangpalasa. So guys, kapag naglagay ako ng chicken cubes, uh, hindi na po ako nagtitimpla ng asin. So, mag gagamit na lang po kami ng patis para sa extra salt. Ayan, halu-haluin lang natin para magisa. I-add na natin ang ating sayote. So guys, after natin magisa, add na natin siya ng water para sa soup. So around two to three glasses of water. Then let it boil for five minutes. Halu-haluin lang natin para mag, mag-blend yung paggisa natin. Cover natin. I-boil natin siya ng five minutes. Then i-add natin yung ating dahon ng sili. Ayan, cover natin. So, ayan. Looks yummy na siya, guys. Alright, let's enjoy our meal. Thank you for watching.